Yung pa, ayun yung patay gutom mo. Patay gutom.
Ganito kumain ng ice cream.
Yan. Pati ibang tao yun, ano eh, no? Yan ulit. Burger steak.
Ito si Bati, alias Baboy.
<laughs>
Joke, joke, joke lang yun, naulat na.
Jok, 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 jok.
Joke, joke lang yun. Pare, ito yun, ano ka ba?
<laughs>
Gumanon yun, gumanon yun, no? Oo, kita mo.
Love you, Aubrey.
Eh, wala na mo.
Obre, obre.
Gawa si ano?
Sino yan? Sino yan?
Si, ano, si dati ko. Kaya nga umayaw ako, nag-wait na lang ako eh.
Ah, may boyfriend si Tati, matagal na.
Sabi ko, wait na lang kaya ako. Pero, ako lang sa akin dito. Ano, friends tayo eh.
Ano ano eh?
Friends kaya friends.
Ano mo? Sino ba yung sinunod natin, Nay?
Sino yan?
Pangalan nun?
Tati?
Bine... Bina...
Yung binakbak niya?
Ay, go!
<laughs>
Ikaw ko ganun pre. Ah, happy birthday. Paano happy birthday?
Message, message.
O, message mo, Edsel.
For power and world peace.
Message mo, Edsel.
World peace. Pre, ano? Yun na, oh. Papasok sa computer yan, no?
Ito yung, ka ito yung kambal ni ano eh. Kambal ni Jollibee. Ito tayo ng itim.
Meron ba yun?
Ito yung si McDo.
Kasi K F C. K F C.
K F C.
Finish. Joking, finish.
Ano si Chowking? Si Greenwich.
Ikaw naman, yung ano ka, Mac. Yellow ka.
Oh, grabe, relax. Relax ka lang dyan.
I love you, Crystalline.
Sino naman yun, Gar?
Ah, yaman na yan.
Oh, narinig niyo ba? Oh, sinisimot to. Gutom na gutom ah. <laughs> Hindi ko makain sa bahay ah. <laughs>
Oo, oh, gago, di ko po yung nata. Nata, di ko yung nata. Nasubukan ko siya, pre.
So,
Ano, ano? Iba na yun, ay.
ah, suban ka, suban.
Ikaw naman.
Sira ulo.
Tumatatago.
Yung...